Natutuluan dito. Ganda na ng bahay niyo, ano?
Hindi na.
Ha? Maganda na, ano?
Oo.
Okay.
Oo nga po, dati po, takot na takot kami dahil yung bahay namin butas na butas. Tapos, ma, baka mag-alam ka na lang, may masurok na lang dyan.
Ay, hello. Good morning, guys. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ito pong muli si Efren Espanyol. And uh, for this video, mga katuwang, pupuntahan natin yung magkakapatid ni na Rowena at eh, Kambal. Kumustahin po natin dahil uh, almost eh, one month po tayo na hindi po nakapunta rito. I-update po namin kayo sa kalagayan ng uh, magkakapatid na pinabahayan po natin, tinulungan po natin na magkaroon ng bahay mula sa kanilang sira-sirang uh, bahay kubo. Sa tulong po ng ating mga K S P abroad na ging maayos po ang kanilang uh, bahay. Ngayon po ay komportable na po sila doon sa kanilang bagong bahay, kasama pa yung mga gamit nila, no, na nadala po natin doon sa tulong ng ating mga K S P at Kaagapay abroad na walang sawang tumutulong po sa mga pamilya naghihirap tulad po nitong uh, magkakapatid ni na Rowena at yung Kambal. Yung nanay po nila eh kasambahay, yung tatay naman nila maliliit pa sila, iniwan na po sila. Kung mapapanood nyo po yung unang mga vlog po natin, yung unang makilala po natin matapos na mailapit po ito sa atin si na Rowena, yung bahay nila talagang nakakatakot para sa kanila, lalo si Rowena dalaga at yung kanyang kapatid na Kambal eh dalagita. Napakadelikado po sa kanila mga babae, no? And uh, ngayon, eh, update po namin kayo. Tara, samahan niyo po ako ngayon and uh, para makita natin ang kalagayan po nung, nung magkakapatid. Tahimik tong bahay nila. Saan kaya sina Rowena at yung Kambal? Tao po! Oh, tahimik. Tao po! Oh, wala nga. Wala yung... Oh, bukas. Oh, andito pala kayo. Hindi kayo umiimik. Anong ginagawa nyo?
Nagagawa ko ng project.
Ah, o dyan ito. Merienda nyo. Ha?
Thank you po.
Very good. Mm, very good. Anong project ginagawa nyo?
Sari manok.
Ha?
Sari manok po.
Sari manok? Bakit sasabong kayo?
Hindi po.
<laughs> Ah, sa arts nyo.
Sa art.
Saan ang mama ninyo?
Sa trabaho po.
Okay. O ang ate Rowena nyo?
Ay, nag, nag-school po.
Nag-i-school po.
Nasa school. Ah, Friday kasi ngayon eh. Ano? Bakit kayo nandito? Wala kayong pasok?
Opo, wala naman po kasing ginagawa kasi po, ano, nagbi-Bicol meet yung mga teacher.
Ah, Bicol Meet nga pala ngayon. Ano, hindi kayo kasali sa palaro?
Hindi po.
Bakit? Alam ko, kasali kayo lagi dati.
Dati po, eh.
Ngayon di na.
Hindi na.
Bakit? Bakit?
Ano, Wala po kami uniforme. Tapos ano, na, hindi po kami napili.
Ah, hindi ka napili.
Opo.
Ah, okay. Ganun talaga, ano?
Oh.
Kasi labanan yan eh. Kailangan syempre yung mga mas, uh, tawag doon, mas magagaling, no? Pero kayo magaling din. Kunting hasa pa, ano? Kunting pagsasanay pa, ano?
Opo.
Okay. Kailan daw uuwi ang mama ninyo?
Baka po sa katapusan pa po.
Sa katapusan. Okay. Eh, kumusta? May pagkain kayo? May bagas pa kayo?
Um, yung iniwan po ni Mamang limang kilong bigas, paubos na nga po. Tapos, nag-uutang po kami ng tuyo pang ulam sa tindahan. Tapos, naghanap din po kami ng panggulay dyan sa Nyugan, sa gubat.
Sa gubat? Mm-hmm.
Si ate po, bago po yun magpasok, maghanap po yun ng pang-ulam namin.
Mm, galing naman ni Ate Rowena nyo, ano? Di na kayo natutuluan dito. Ganda na ng bahay nyo, ano?
Hindi na.
Ha? Maganda na, ano?
Oo.
Okay.
Oo nga po, dati po, takot na takot kami dahil yung bahay namin butas na butas. Tapos, ma, baka mag-alam ka na lang, may masurok na lang dyan.
Baka dukutin ka na lang, ano?
Nga po.
Katakot talaga, ano? Pero ngayon, eto na, kung konkretong bahay nyo na, ano? May pintuan, may bintana, may panara, ano?
Oo nga po. Pero po, yun pa po, hindi pa po na.
Ah, kakabit yan yung sarad, sar, pansarado, ano?
Nakakabit.
Mm-hmm.
Tsaka po, hindi na po kami naglalabas ng gabi dahil mahihilang ngayon. Meron na kaming C R sa loob.
Dati, takot na takot kayo, lalabas kayo ng bahay nyo, pupunta doon sa C R sa gabi.
Oo nga po.
Ngayon, nasa loob na ng bahay yung C R nyo, ano?
Hmm.
Okay. Pakalayo na ng kalagayan nila. Dun sa dati nilang kalagayan, no? Magkakapatid na to. Pati yung gamit nila sa loob, kumpleto yan. Sahig nila, tiles. Tapos may division, may ano pa yan eh. Hmm. Hindi sila mainitan kasi may kesame. Dalawang kwarto nito mga katuwang. Hmm. Hindi pa nga lang tapos yung iba nito. Wala pang pinto yung C R nila. Tsaka ito. Mm-hmm. Ito, hindi nila giniba to. Sabi ko sa kanila, huwag na itong gibain yung dating bahay nila. Kasi pwede nilang paglutuan doon sa dating lutuan nila. Hindi na sila magluluto dyan para hindi mangitim yung, yung uh, bubong nila. Kaya hindi na natin ito pinagiba yung dating bahay nila.
Anong gagawin mo, Neng?
Magsasaing po.
Ha?
Magsasaing po.
Nagsasaing. Mm.
Tapos, pagkatapos mo magsaing, maprito ng tuyong inutang.
Ah, ito yung inutang?
<laughs>
<laughs> Ay. So pagdating ng mama mo, babayaran niyo yung utang sa tindahan, ano?
Oo nga po.
Very good. Ito si, ano pangalan? Lagi ko nalilimutan pangalan nito ni Tutoy.
Russell.
Russell, ikaw naman si Rachel.
Rachel.
Yun, tingnan niyo na. Lagi kong, lagi akong, ano eh, nag, nag, naantas pangalan niyo. Rush, ito, Rachel. Ito naman, Rachel. Ayan, si Ate Rowena mo, Rowena. Tapos yung nanay niyo, Lorena. <laughs> Magkakatunog lagi. Laging may rhyme. Uh, bili kayo ng ano? Bili-bili nyo to ng ano, Neng, ha? Bili nyo to ng bigas. Neng, bili nyo ng bigas at ulam, ano?
Opo.
Bili nyo ng bigas at ulam yan. Ha? Para may sabi mo, maubos na yung bigas na iniwan ng mama nyo.
Oo nga po. <laughs> Paubos na.
Ha? Maubos na.
Ilang takal na lang yun.
<laughs> Hindi sasaing mo ngayon. Hindi pa nanghalian nyo ni ni ano ni Ro, ni Rachel.
Oo nga po. Oo nga po.
Yan ang pananghalian nyo.
Opo.
O tapos yung sabi mo may may tuyo, piprituhin mo.
Opo.
O eh baka pwedeng ano, maiba naman, hindi yung kasi sabi mo kaninang umaga prinitong <laughs> tuyo, ngayon tanghali tuyo pa rin.
Tuyo. Uh,
Bili ka ng ano, ano bang pwede diyan? May mabibili ka bang isda diyan?
wala po. Manok lang.
Ha?
Tapos baboy.
O ay bili ka kahit marunong ka magluto nun.
Opo.
Talaga ha? Ang galing naman pala nito ni Rachel, marunong palang magluto. Anong luto mo sa manok?
Minsan adobo, ano, adobo, sinabawan, tas pag baboy naman po, minsan, ano, sinabawan yung may gulay.
Oh, marunong. Ito si Rachel, marunong?
Opo.
Pareho kayo?
Maski pansit nga po.
Marunong nito?
Opo. Minsan po, minsan po iniiwanan po kami ng lutuin.
Oo.
Kami na lang po naluto.
Talaga, galing pala nito ni Kambal. Anong grade niyo na nga, Kambal?
Grade seven po.
Grade seven. So, ano, first year high school, ano?
Oo nga po.
Magka-eskwela kayo?
No, opo, magka-section.
Ah, mag, pati magka section kayo, ang dalawa.
Section.
Sa, magkasama, sino matalino sa inyo?
Hindi ko pa lang.
<laughs> Eh, sino matalino, Toy?
Hindi ko rin po alam.
Di ba talaga, humble to magkapatid. <laughs> Okay. O, merienda muna kayo, yung tinapay na dala ko. Ha?
Busog pa po ako.
Ano, ano?
Busog pa po yung kaninang tuyo.
Ah, busog pa. <laughs> Ah, ganun ba? Oo, sige, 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 sige. Anong gagawin nyo? Pagkatapos nyong magluto.
Papatuloy po yung ginagawa namin.
Ah, yung ano nyo? Assignment nyo.
Opo. Pagkatapos po namin, malaba po kami.
Lalaba kayo?
Opo.
Hmm.
Tulong po kami.
Ha?
Tulong po kami.
Tulong kayo magkapatid?
Opo.
Oo, oh, ang galing.
Piyesta rito sa inyo.
Oo nga.
Ha? O kumusta? May handa kayo?
Wala nga po.
Ano, ano, ano?
Pumupun- Pumupunta-punta lang kami dyan sa mga tita, mga kamag-anak. Yung mga nag-aarabot na mga pinsan sa ano, ibang lugar na arabot, tapos pinaganggala na lang namin dito, iniikot-ikot na lang.
<laughs> Yung mga uh, pumunta rito kamag-anak niyo, nagkikipiesta, dinala niyo na lang doon sa mga kakilala niyo na may handa, ganon? Ha?
Hindi po, ano,
Yung ate po namin.
Ha?
Yung ate po namin.
Oh.
Yung klase po nila. Niya, tig, ano po namin kay, kay tita. Doon po sa tita po namin.
yung kap, ano, best friend ni Angge.
Best friend ni ate mo pumunta rito.
Opo.
Nakain po.
Wala kayong handa.
Wala nga po.
Di, dinala niyo doon sa kakilala niyo na may handa.
Yung, opo, dyan, oh, si Angge.
<laughs> Oo nga naman.
Yung pinsan po namin, tig, nagpunta kaming ilog. Ta, ano, di man sila nakakailog.
Oo. Oh, ganda kasi ng ilog niyo diyan, ano?
Yung nga po.
Mm, so, kailan yung piyesta rito?
February ten po.
February ten. Wala ang mama niyo.
Wala po.
Oh, kaya yung mga bisita niyo, dinala niyo na lang doon sa mga kakilala niyo may handa.
Hindi na lang.
<laughs>
Si Angge lang po ang may, ano, bisita. Wala po kaming bisita.
Ah, si ate mo.
Oo.
Ate Rowena mo may bisita.
Opo.
Oh, tapos dinala niyo doon sa kakilala niyo.
Opo. Tapos nag, nag, ano sila dyan, nag, il, nagpunta rin sa ano, nag, ano,
Dito, sa bahay niyo.
nagtambay.
Nagtambay-tambay. Eh, kumusta nung sabi?
Wala po, maganda na daw. Naka, may, ano, double deck, may, ano,
Oo. Maganda na raw yung bahay niyo.
opo.
Di katulad nung dati, ano?
Opo, yung dati, nagpunta din dyan yung dating, ano namin, ano, parang na, ano ako, ta, nahihiya.
Nahihiya. Ah, oo.
Dahil naman yung matambay dyan mga class, mga classmate namin kay, mga kaibigan, siksik.
Ah, oo. So, nahihiya kayo ng Ate Rowena mo pag may mga kaeskwela kayong pumupunta rito dati.
Oh,
Kasi nga yung bahay ninyong ito, bukod sa maliit lang, butas-butas.
opo, yung,
Butas yung bubong, butas yung dingding, ano?
oh. Yung kaklasmate mo po namin nung elementary, nagtambay din dyan.
Oo, nakita maganda rin bahay nyo.
Oo nga po na, ano,
Na nakatambay na. Di na kayo nahihiya ngayon sa kakilala nyo, sa mga kaibigan nyo, ano? Kasi maganda na.
nahiya pa din minsan.
Ha?
Naiilang lang.
Nailang lang, bakit?
Parang ayaw kong ano, pag nandiyan sa balkon, ayaw kong buksan yung ano, pintuan.
Yung <laughs> bakit, bakit, Neng?
Wala lang. Di, ano, ayaw kong pakita. <laughs>
Ah, ayaw mong, parang nailang kang may bisita rito.
Ah, ayaw kong ipakita yung tiles.
Ah, bakit, bakit?
Wala lang.
Ba't ayaw mong pakita?
Sasabihin parang mayabang.
Ah, ayun. Sasabihin nila mayabang kayo.
Uh, sinasarado ko minsan ang pintuan.
Naka-tiles, ganon.
Tapos gusto man makita.
Oh, ganon. O pag nakikita nila,
Sinasaraduhan ko.
ay, ayaw daw nilang ipakita yung loob. Bakit may nagsabi na sa inyong mayabang kayo?
Wala po. Yung may nagbibingo nga dyan po, nakikiihi din dito.
Oh, naku. Babae, lalaki?
Babae po.
Oh, huwag kayong magtiwala, di nyo kilala.
Tapos yung pinsan namin, nakikiihi din po.
Hmm. Sa loob?
Opo. Pinsan babae man po.
Ah, pero kilala nyo naman. Pag di nyo kilala, huwag kayong basta-basta magbubukas ng pinto, papasok sa loob ng bahay nyo.
Oo. Hindi naman po. Mga taga dyan lang po, nag, nagbibingo lang dyan.
Mm-hmm. Kasi doon may bingguhan doon oh, sa piyesta.
Naihi lang.
Oo.
Tapos wala pang maiian, dyan na lang.
Ah, okay, okay. Pero next time, pag di nyo kilala, huwag basta-basta magpapapasok ha. Lalo kayong dalawa lang ni Kambal ha.
Hindi nga talaga po. Hindi nga talaga po kami nagpapapasok.
Delikado yun, no? Daming masasamang loob ngayon, ano? Dami nyo na pating gamit sa loob, ano? Ha, di ba? Sa gabi, sasarado nyo mga pintuan nyo, bintana nyo, ano?
Oo nga. Yung nasa kusina pong pintuan, sinisiksikan na lang namin ang damit para mas...
Oh, tama yun. Para di ka masilip, ano?
Oo nga po.
Ayan. At least okay na kayo dito, Rachel, no? Di na kayo natatakot sa gabi. Di na kayo nag-aalala. Lalo siyempre, laging wala ang mama ninyo at nasa trabaho, no?
Oo nga po.
Matagal umuwi. Isang buwan halos, no? Pag uuwi kapag kasasahod na, di ba?
Maglag... Oo nga po.
Tapos balik uli sa trabaho.
Oh.
Ano? Mm-hmm.
Minsan lang yun dito dito.
Ha?
Sa, minsan lang po yung si mama dito.
Minsan lang dito si mama ninyo.
Mm.
Kaya lagi kayo mag-iingat dito, lalo sa gabi, ano? May kuryente naman kayo, no? May liwanag naman.
Oo.
Mm. Gabi sa daan, ha? Pag papasok kayo sa school, di ba?
Opo. Opo.
Oo. Anong oras kayo lumalabas sa school?
Paghapon po po.
Ha?
four P M
four P M. Mga anong oras kayo nakakauwi dito?
Baka ala, mga alas sais na.
Uy, dalawang oras kayo naglalakad? Ha?
Mahirap naman po.
Ha?
Mahirap naman po. Pataas may baba.
Ah, tsaka malayo, ano?
Nga po.
Paano ni, halimbawa, yung araw-araw niyong pagpasok sa school, no? Araw-araw niyong uh, pagpasok sa school, lagi kayo naglalakad?
Opo, pero kung may nasusumpungan po kaming ano, walang sakay, tapos mag-isa lang siya, nakikisakay po kami.
O, bait naman, pinasasakay kayo.
Opo, kilala man po namin po minsan.
O pag hindi nyo kilala, huwag kayong basta-basta sasakay. Lalo ka na, babae ka, ha?
Hindi nga po. Hindi nga.
Baka mamaya, basta-basta ka na lang papara ng motorsiklo dyan. Di nyo naman kilala.
Oh.
Makikisakay kayo, delikado yun, ha?
Oo.
Ha? So pag kilala nyo, ay paano kung wala?
Ay, nagtitiis na lang sa lakad.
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 Halos dalawang oras.
Opo.
Ilang kilometro ba ito na?
Baka nasa five,
Five kilometers? Layo talaga nito. Five kilometers, wala talagang biyahe rito. Ano, Neng?
Opo.
Ha? Pero may mga dumadaan naman, mga sasakyan.
Opo.
Nakikisakay kayo, ano? So, pag, pagpasok nyo sa umaga, maglalakad na naman kayo. Limang kilometro, halos dalawang oras. Bago kayo makaabot sa school, pagod na pagod kayo. Pawis-pawisan. O, di ba? Tapos pagbalik nyo ng hapon, ganun din. Pagod na pagod kayo, pawis-pawisan, gutom. O.
Gutom. Tapos, mahanap pa sa ano, bundok.
Ha?
Sa gubat, mahanap pa ng pang ulam.
Ah, pagdating nyo rito, maghahanap pa kayo ng pang-ulam dyan sa gubat.
Opo.
Magluluto pa kayo.
Minsan,
Ay, si ate mo, yung ate Rowena mo.
naghahanap din po yun. Minsan kung ano, kung may gulay dyan sa may ano, unahan po, sa may kalsada po namin may talbos kamote. Minsan pinipitas na lang po namin. Ginigisa minsan sa sardinas.
Oh, very good, very good. So malayo lang talaga, no? Rachel, ano?
Opo.
Malayo yung lakad ninyo ni ni Rochelle.
Ni
Huwag mong iiwan tong kambal mo. Lalo siyempre kapag ka pauwi na, hapon na, kay magpapagabi. Si Ate Rowena nyo, gumauwing gabi, hindi naman.
Mga, minsan po gabi.
Minsan,
Ha?
Minsan po gabi.
Bakit?
Kasi po, ano,
ang uwian po ng klase nila, five.
Oo, galing pa yun sa Daet. Babiyahe pa siya.
Opo. Minsan nakakaabot ng
Tapos pagdating sa highway, doon na siya magsisimulang maglakad ng limang kilometro pauwi dito.
Opo.
Kung walang makitang motor na makiki-backride siya, maglalakad.
Lakad. Opo.
O, di ba bawal na rito, di ba? Na may paalala yung mga barangay officials nyo na bawal na magpaabot uh, ng gabi diyan sa daan, lalo yung mga babae, di ba?
Opo.
Kaya hindi na nagpapagabi.
Hindi na po talaga.
May mga nangyari kasi dito mga katuwang na uh, lalo sa mga babae, no? Eh, delikado. Kaya yung barangay officials po nila ay uh, nagpaalala na huwag silang abutin sa daan, lalo yung mga kabataan, mga babae, no? Kaya ikaw ne, pagka alam mong gabi na o hapon na, tansyahin mo yung oras, uwi ka na, ano?
Opo.
Delikado sa inyo, marami nang nangyari dito, ano? Kaya yung mga barangay officials po nila may paalala. O, sige ha, mag-iingat kayo ha.
Opo. Maraming salamat po.
maraming salamat po dahil po binisita po kami.
Binisita niyo po kami.
Kambal talaga kayo. <laughs> Sabay-sabay ko magsalita. Okay, sige, ingat kayo ha. Okay, alis na ako. Oh, bye-bye.
Sige po, bye-bye.
Bye po.
Bye-bye.
Okay po, salamat po.